eleven twenty-six na pala nang magsimula akong bumiyahe. Kaya pumunta na agad ako sa lagi kong pinipwestuhan para magantay ng booking. Mag-aalas dose na na makakuha ako ng booking. Santo Tomas to Calamba pala to at one hundred forty-six ang kanyang rate.
Meron kayong Sonny Angel Blossom, kuya? Out of stock na.
At dito nga, nung tinanong ko si kuya ay out of stock na daw yung pinapabili ni ma'am. Kaya chinat ko na kaagad siya. At ang sabi ni ma'am sa akin ay cancel na lang daw at bibigyan niya na lang ako ng tip. At ito naman yung pangalawa kong booking from Santo Tomas, Batangas to San Miguel. Medyo malapit lang to kaya seventy-one pesos lang yung rate niya. Pagkatapos ng pumick up ay dumiretso na kagad ako dito sa drop-off location. At pagdating ko nga ay nakita ko kaagad sila ma'am kaya inabot ko na yung kanilang parcel. Umaambon na kasi kaya kailangan kong sumilong. At inabot na nga tayo sa daan guys kaya nagpatila muna tayo. Habang sumisilong ako kanina nakakuha ako ng booking kaya nung tumila na ang ulan ay dumiretso na ako agad dito. eighteen box ng takoyaki pala yung in-order ni ma'am. Tanauan to Tanauan lang din pala to kaya medyo malapit lang. At yung kanyang rate naman ay one hundred five. Pero nagpadagdag ako ng sixty pesos kay ma'am kasi sa queuing service. Madaming oras din kasi ang kinain nito kasi sa eighteen box na order pagdating ko ay apat na box pa lang yung naluluto. Isa din kasi sa policy ni Lalamove yung magpadagdag kapag matagal yung order mo at medyo matagal nagantay si rider sa customer. Halos mapuno yung bag ko kasi hiniwalay nila yung condiment sa mismong takoyaki. Kasi maglalamutak sa biyahe kapag nilagay na nila kaagad. At pagkatapos ng i-pick up ay umalis na kaagad ako kasi baka abutin pa ako ng ulan. ten kilometers away lang pala yung pagdadrop offan mula sa pick up location. Medyo bukid na nga pala ito kaya nung papalapit na ako sa drop off location ay medyo nawala ako kaya tumawag na lang ako kay ma'am.
Hello, ma'am.
Hello po, nasa harap po kayo ng gate ng twenty twenty.
Opo.
Kaliwa po. Pasilangan po kayo.
Nalito nga ako sa sinabi ni ma'am kaya ito yung nangyari sa akin.
えええええええ。
At ayun nga yung nangyari. Inaksyonan pa kung saan yung kaliwa o yung kanan. Si ma'am naman kasi may pasilangan pang nalalaman, eh kaliwa't kanan lang naman yung alam ko. At pagkatapos nga ng matinding hulaan kung saan ang kaliwa o yung kanan ay nakarating na ako dito. Along the way pala papunta dito sa kanila ma'am ay meron kang madadaan ng magandang spot na kung saan ay twenty pesos lang pwede ka nang makapag-relax. Nagbabalak pa naman akong sumaglit doon pagkatapos ng i-drop dito kanila ma'am pero hindi ko na nagawa kasi may pumasok agad na order sa akin kahit nasa kalagitnaan ako ng bukid.
At hanggang dito na lang pala muna tayo guys, at kung umabot ka sa dulo ng video na ito, don't forget to like and follow para sa susunod na mga video.
Abot tayo ng bundok.